Pag yun ginawa mo sa kanya, narinig mo yung growling, anong ginagawa mo?
Humaharang kami, gano'n. Tapos tinatawag namin.
Okay, so ngayon,
So yung accidentally, diretsong kukuha na kami ng leash, tapos ilalabas namin.
balik mo nga doon, testing mo kung paano mo siya i-correct ng kailangan may correction dito.
Yaku kami.
Try to correct it. No, it won't work.
Ganun.
Opo, nag-aral po yan.
Mali nga, pandemic pa kasi, tapos wala lang. Sabi
Araw-araw po nandito yun, alas, ah, isang oras eh.
Isang oras araw-araw, kung isang oras araw-araw ko sa akin, nag-enjoy lang tayo maglakad sa U P.
tapos nak naka ilang walis kami. Sabi ko, ano ba?
Bakit? Anong walis? Anong ginagawa sa walis?
Yun ang pinag-aampas niya sa ulo niya kasi kagatin niya siya ako eh.
Sorry, baka malaman. Inaamon niya, ang pa, yung,
Parang winawalis po yung head. Ngayon nawala na kami ng walis dahil kinakagat lagi niya ako yung mga walis. Ilang beses na kami nakabili ng walis.
Walang niya yung kwento ni ate. That's the problem if you wanna just be like the boss or dominant or alpha to your dog rather than be a friend to your dog who you can guide.
hindi sabi ko nga, sabi, sabi, yun nga eh. Kailangan ko lang siyang mailakad ng tama. That's all I wanted.
And nailakad mo ba siya ng tama?
Um, syempre, ganun pa rin kami.
Now?
Kasi kawawa yan eh. Duguan yung pangan, duguan yung ipin, lahat ng ipin.
Oh, pero tignan mo, para mawala yun, kailangan lang niyang maintindihan ngayon na hindi masama yung naglalagay ng ganyan.
Opo.
Ayan, tignan mo, ang ginagawa ko, paulit-ulit lang pero wala siyang nararamdamang sakit. Kaya, okay, natanggapin niya. Tignan mo pag ako nag-present, kung may marinig kang growling.
Okay. So, medyo
Nakita mo how fast? How fast? Yung sa'yo, mabagal, slow, pero yung sa akin sobrang quick niya. I'm just showing you the possibilities.
Okay.
Come here. Sutsut na lang. Pansinin mo kung hihila pa ako. Okay? Anong pangalan nitong kaaway niya?
J J.
J J! Come here.
J J.
J J.
J J.
So kahit i-present ko siya dyan,
Oh, ang galing.
kanina pag nilapit siya doon, magagalit siya. Tignan mo.
Okay.
Ang
J J, come. Ayun.
J J come, ibig sabihin, ang, ang, ang association niya doon is iba. Yun yung sinasabi ko sa'yo, J J come, Yaku, yung mga pangalan niya. Iba yung association nila sa pangalan nila kung ano-ano. Pero tignan mo to, kapag ibalik ko dito, walang hila sa gabay. Iwan ko lang muna siya dito, ha. Kahit malayo ko, I can control that dog. Kaya ako lang siya nakagabay ngayon kasi lalayo yan eh. Hindi niya makikita yan eh. Gusto kong nandun siya para ma para mas ma-experience niya. Yan, yan.
Meron Tahimik ka nga.
You see? See the difference? Even if I'm far, but my sutsot means I'm serious. Okay? So nagwe-whale eye siya kanina, tumitingin siya, mag-growl siya. Doon pa lang, hey, stop! Ang ending niya lagi, pag nakikita niya sa door, is growl, tapos ilalayo nyo.
Oo.
So wala siyang memory na nag-relax sa tabi ng door na nandun sa kabila. Walis pa pinanghawak sa'yo, ha? Oh, ito yung magkaaway. So slowly walking, no tension. One hand, one, one finger. Slowly. You just have to enjoy. Kasi parang hindi nyo ine-enjoy pareho yung walk. Hindi ine-enjoy ng dog, hindi ine-enjoy ng tao. Never pa siya nagre-relax. Kasi kapag tinanggal ko siya dito, dun sa exercise na to, wala rin siyang natutunan. Diba? Hindi ibig sabihin ng relax, kailangan umupo, kailangan humiga, kailangan lang maging wide, yung, yung, yung maging, maging clear yung face, tapos mag-settle down yung breathing. Hindi siya mahirap na problema, hindi rin siya simple, but you have to work on this so that you can maintain peace. Hindi, kasi ako nahirapan sa inyo. Lalabas yung isa, papasok yung isa, labas, pasok yung isa, diba?
Correct.
Relax ang kamay. Yan ang gusto mo. Yan ang gusto mo. Pero dapat hindi mag-compete sa attention mo.
Perfect.
Diretso lang yan. Diretso lang yan.
Mabagay.
Yan. Slowly. Dahan-dahan. Okay, meron akong, yeah, meron akong program na ibibigay sa'yo ha, para sa kanila.
Yeah.
Okay, very good. There you go. This, look, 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 look. That's okay. Ang, ang, na, nakita mo yung ginawa niyang huli?
Oh, parang gusto niyang
Pumasok siya doon yung ulo, inamoy niya rather than mag-growl siya.
finally.
Move ko ulit, tapos itetest kong ibalik just to check.
Okay.
You see? No more. No more. No more growling.
Di siya avoidant.
Tinignan niya. Gabay gives you an access to proper behavior. So eventually, pag okay na, imprint na, hindi mo na kailangan yan.
Eventually.
Kasi you show control na. Parang yung ginawa ko kanina correction. Look, pagbalik, pagdadalhin ko ulit. There you go. Hindi na siya mag-i-intensify ng ganon. Ganito kabilis. Yeah, tignan mo yung kamay ko. Itong hila mo, hindi kailangan malakas.
Ayun na, titignan mo.
Sasabayan mo ng sutsot.
Ayun.
Okay? Dito ka hihila. Okay, lapit mo siya doon. Pag sinabi kong hila, sutsot, balik.
J J J.
Sige.
Jacober, how are you?
Walang kausap. Very good. Balik na, balik na. Balik na. Nakita mo? Iba na yung wag ng tail niya paglapit. Rather than, eh!
Ay, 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 ay.
Nako, Diyos ko! Hindi tayo makakapag-training nito. Kaya ako sinasabi na misunderstood siya. Never nyo nakitang ginamitan ko siya ng walis.
Oh, yun nga. Kaya nga, syempre, doon na kami sa level up.
Never ko nga siyang kinor... Diba?
Very high level.
The point is, sabi ko nga sa inyo, akala nyo siya yung pinaka-main problem. Mas matindi problema nung isa.
Basta buhatin ko po siya.
Kaya mo yung tahol niya.
Ano yun? Tara.
Ang point is, this guy is misunderstood. Pag hindi mo naiintindihan yung pinanggagalingan niya, kagaya nung trainer na sinasabi mo, walis lang talaga ang alam niyang gawin. Kasi hindi niya naiintindihan. Akala niya matapang lang. So ang gagawin niya, walisin ang walisin kung ano. Baka gumamit pa ng map at kung ano yun. Look, ha? Kung siya winalis ko, yung winalis ba nilalapitan niya? Ayaw, nilalayo.
Hindi nga po kasi yung walis nga yung gano'n niya sa ulo.
Oh, tignan mo to. Tignan mo to. Hindi ko hinila. Come on.
One, wala pang one day yan. <laughs>
This is just the start.
Trust.
Tapos yung trainer mo, ilan? Isang buwan? Sabi ni Ate Emma, bago daw siya. Bago rin ako. Pero tignan mo.
Oo nga naman.
Tignan mo. Hindi ko tinatawag. But the dog, ngayon ko lang tinawag ngayon. Look. Yung walis na hinawakan nila, eto, hinahawakan ko. Kailangan iparinig mo muna to sa kanya.
Nung nag-abroad ang ate ko, di ako lang.
Oo.
Hindi ko na lang na pinaliguan.
<laughs>
Pinaliguan ko na siya, ah, kuya. Ano, nasyampuhan ko na, bigla nagngernger. Naku, nag-smile teeth, natakot na ako.
Ay, smile. Tawa-tawa ako dun sa smile teeth eh.
<laughs> Ako, binitawan ko na, kuya.
Pero tignan mo.
Sabi ko, naku, makalbo kaya ako, may bula pa yung katawan mo. Yung ginaganon ko.
Eh, aso hindi mo na nabanlawan.
Hindi na po.
Pero tignan mo, hindi siya mag, hindi ko siya pipilitin. Kailangan niya lang makita na, eto. Ang problema kasi kapag tumama agad sa katawan niya, yung panic niya o kaya yung hindi niya alam, bakit yan? Diba? Pwede ko itong buhusan dito nang hindi magre-react to. Ito, tignan mo.
Baka mabasa ka, kuya.
Hindi, okay lang.
Mm-mm.
Oh, ayan. Sabi mo, dalawa kayo. Oh, ayan.
Oh, maliligo na si...
Ayan.
Bakit ganon? O ano, kaya-kaya.
Bakit daw ngayon? Walang walis-walis to, ha? Dal wala pa isang oras to.
Wala nga, yun ang ano.
Okay, nasaan yung towel?
Ewan ko lang.
Oh, towel. Nakita niya. Sabi mag-smile teeth daw. Okay? Kasi hawak mo yung towel, ang taas mo. Oo, oh, ano yan? Tignan mo yung pwesto ko.
Sabi ko, sumasakit na ang likod ko sa'yo, Yako.
Hmm.
Yung aking balakang bumibigay na.
Oh, ayan oh. Tinatowel ko, walang reaction.
Wala, nakakainis siya ako, pinapahiya tayo.
Hindi yon.
Joke.
Alam ko gusto nyo maganda kay Yaku, pero ang problem is yung position ng katawan nyo, ang problem din yung energy nyo, kinakausap nyo pa siya.
Inat.
Never nyo sinabing narinig na Yaku, Yaku towel, Yaku ligo. Pero kung halimbawa nakatowel ka, tapos hawak mo dito, iba yung dating sa kanya.
Ayun, kaya i- hinaharap niya na ako na nag-i-smile.
Kasi, al- alam mo yung parang hinahabol mo ng ganun, di ba?
Oo, oo.
Eh,
Tapos pag sa floor, okay lang siya kasi.
yeah, sa floor. Kaya nga pinapakita ng anong aso sa inyo, dito okay ako, pero pag nakaganyan kayo, hindi ako okay.
Parang,
Hindi nyo lang siya sinusunod.
Si, a- si ate hinaharap niya na, naka-smile teeth na. Naku, delikado ka ate.
Kaya nga. So ito, dito, oh. Oh.
woo!
Bait eh.
Close.
Idol, ano nga ba ang gabay?
Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak L Z.